What's up mga master? Today's video mga master is maghimo ta og D I Y nga paon mga master. Bira-bira kumbaga. Ah, mga master, atong first nga buhaton is magprepare ta og mga gamit. Kini siya mga master, gamit ni siya para pang-mixing sa epoxy resin. Dayon naa pud ko'y plastic nga gihimo. Dayon ang atong epoxy resin is clear ni siya mga master. Dili ni siya katong murag color brown nga epoxy nga katong original. E ug B ni siya mga master. Dayon ang atong gamit para mahimo siya og skill sa isda, kini siya mga master, kining sticker. Dayon ang atong himuon para mahimo pod siya nga lawa, uh, kining may color sa iyang tiyan o sa iyang likod mga master, gamit pod ta og Rintex. Amo ni siya mga master. Dayon ato po siyang butangan og mata para mahimo po siyang isda. Dayon maggamit pod ta og double-sided tape para ipilit sa Rintex sa tiyan o sa iyang likod. After ana mga master, gamit pod ta og brush para ma-mix iyang color. Ang color akong gihimo is uh, orange ug red. Dayon inanin ni siya ang type sa plastic mga master. Ang gamit ani nga pla-, ang kuhaan ako gamit ani nga pla-, plastic master is katong bottle ni siya sa inil. Mao ni siya mga master. Imo ni siyang katingon nga mahimo ni siyang isda-isda. Mao ni siyang porma mga master. Na bali nakakating na ko og sticker. Mao ni siya. Cutting na ko, himo na ko ni siyang pattern nga isda-isda. Dayon magbutang ko diri sa iyang tiyan og Rintex nga combination red ug orange. Dayon sa upper mao pod red ug orange. Dayon mata na siya mga master. So mao ni siya atong mga gamit ani master, kana siya na siya. Dayon gamit pud tag gunting. So mga master, ang ato ra siyang himuon ani is para manindot pud siya lantawon is kiskisan na pud nato ang isig edge niya, isig kilid. Mao ni siya mga master. Kita ninyo. Okay mga sir, update lang unya mga master para sa paghuman og himo. Mag-prepare sa ko gamay. Okay mga master, ano siya mga master, nakakating na ko sa tape. Ato na siya i- i-sundon ang forma sa iyang nga sticker. Dayon, pagkita nato siya mga master. Then ato siya paingon.
Sundon na lang po nato siya og cutting. Tapos man mga master, kay na pilit naman siya, pwede na nato siyang tangtangon. Siya. Dayon, kung mga master, packing na po ta og double sided tape. Finally mga master, na himuon nato siya ang double sided tape. Na pilit na siya. Tapos ang atong buhaton na ni is na namatay ginamadaan na Printex. Ato siya katingon nga bubong. Para master, para maglakad. So, ato na siyang ibutang master. Buhok, puti ra siya gamay. Gamay ka pagkaputi ang mga master. Ato siyang tingon pa. Okay mga master, na ato nang natapos side ug side. Atong sunod is ang mata. Naman sa mata, bahala ko sa mata mga master. So, mo siya mga master. Mo siya mata. So, ang atong buhaton mga master, mag-mix ta og epoxy resin. Okay, so ako na lang, na siyang A o B. So, ato siyang mix. Ang gamitan na nato. Pag mga two minutes lang, okay na siya. Basta ma-mix lang. Dayon, ato na siyang i-pahid, mga master. Okay, so finally mga master, mao na siya mga master. Ayan. Mura siya isda mga master. Nabutangan na siya og resin epoxy. So ato na siyang hulaton nga magahi lang siya mga master. Okay, thank you for watching mga master. So finally mga master, mao na siya akong nahimo mga master. Blue, sky blue og red ug orange nga combination. Thank you for watching mga master.